Secretary, ito pong inyong press release, ito babasahin ko yung part nito, no. Kasi nga po nabuo na po yung IRR ng Konektadong Pinoy Act, ano ho. Ito sinasabi, sa ilalim ng bagong IRR, mas pinadali ang pagpasok ng mga bagong internet service provider sa merkado. Binuksan ang kompetisyon sa industriya at pinabilis ang proseso ng pagkuha ng permits at registrations para bumaba ang halaga ng koneksyon. Ito yung ipinapangako po ng naturang batas. Ito ho ba, sir, ay para ho lamang sa data o sa internet? Hindi po kasama dito ang voice calls po?
Manong Ted, kung yung voice call po eh dadaan sa Viber o kaya sa Facebook o kaya sa data, kasama po siya. Na ito, yung tulad ng ginagawa natin, video, kasama rin po siya.
Ayun. Pero hindi po nangangahulugan na ang pagbubukas po ninyo sa mga new players ay makikipagkompetensya sa Globe Smart or dito po sa isa pa, anong pangalan nun? Dito, doon po sa tawag ng telepono na cellphone, hindi po ganon.
Hindi po. Kapag yung tawag nila sa telepono ay hindi gumagamit ng data, hindi po sila in competition. Pero sa practical na merkado po ngayon, karamihan naman po ng mga services na nila, data na po dumadaan. So, masasabi niyo po na it will be a direct competition po sa kanila on the data service po.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.